Gusto ko lang naman humingi ng tawad eh.
<clears throat> Gusto mo talagang patawarin kita?
Oo, anong gusto mong gawin ko?
Then tell me the truth.
Ano, sasabihin ko, ano yun?
Sino nagbigay ng pera sa'yo para maipatumba mo yung star witness against you? Sino mga galamay mo? Sinong tumutulong sa'yo sa labas?
Doc Kelvin, okay na yan ha?
Thank you, Doc.
Hi, Doc Carlos.
Bakit nandito ka pa? Di ba usapan natin, pagkakuha ng pera, aalis ka na?
Carlos, ang tagal kong hindi nakabalik ng Pilipinas. Ano ba naman yung kitain ko yung mga kamag-anak ko, tsaka yung mga friends ko? Or pumunta sa Boracay para magtanning? Masama ba yun?
Boracay? Gagamitin mo yung pera para magbakasyon?
Carlos, I just wanna relax. Bago ako bumalik dun sa Amerika, ang dami stress dun.
Hindi mo pa rin sinasagot ang tanong ko kung bakit ka nandito sa East Ridge. Anong ginagawa mo dito?
Alam mo, may nagtanong na rin sa akin kanina niyan. Magpapatingin ako sa gynae ko.
Talaga? Sa dami ng ospital dito sa Pilipinas? Talagang dito sa East Ridge?
Eh, ito yung malapit sa hotel ko eh. Alangan man lumayo pa ako. Eh, kesa naman sa Amerika, pag walang insurance, mahal.
Alam mo, ang dami mong lusot.
Ang dami mo rin kasing tanong. Ay, nako. Bye, Carlos. Malilate ako sa appointment ko kay Doc, okay?